Ah, sana lagi nyo kaming suportahan sa aming munting vlog para mas marami tayong matulungan na kagaya ni nanay. Ah, huwag kayong mag-alala mga idol. Ah, umpisa na ito ng pagtulong namin. Lagi nyong mapapanood na ipapakita natin na wala sa wala sa katayuan ng buhay natin para tayo makatulong. Mahirap, mayaman, pantay-pantay lang yan, pwede tumulong. Eto, busy sila.
Hi kayo.
Eto nga pala idol yung may-ari. Tapos si idol, ah, followers natin.
Cute.
Hi ma'am sa aming munting vlog.
Hello! Mag-hi ka po daw rin. Mm.
Bali ito yung bahay ni Nanay Eunila, yung tutulungan natin. Bali nasa kan- ano siya ng kalsada. Ma masasama raw ito sa widening. Pero ang susunod natin na video, i-interviewin natin si Kap kung ano yung plano kay nanay. Nay, kumusta po kayo? Bali ito si Nanay Eunila. Ito yung nakita natin doon. Nag-almusal na po ba kayo? Nag-almusal na po kayo? Nag-almusal na po kayo? Yung pagkain nyo ngayon,
Eh, ano, bigas lagi kinakain.
uh, may...
Minsan, ah, kape.
Ito. So yun mga idol, nandito tayo sa loob ng bahay ni nanay. Bali ito yung ito yung ano niya, yung saingan niya. Pero siguro hindi tayo magbibigay sa kanya ng yung kagaya niya ng mga super kalan kasi baka hindi niya kabisado gamitin. Tama na tong ano, tama na tong nakasanayan niya siguro. So dito lang siya mga idol, nag-iisa lang siya dito. So mayroon naman mga tumutulong sa kanya sa pagkain, mga bigay-bigay. Uh, salamat sa mga tumutulong kay nanay. Tapos nagdala tayo sa kanya ng, ito, nagdala tayo ng bigas, nay. Adi ang imo bugas para mayroon kayo sa pang-araw-araw. Hindi na kayo mag-aantay kung sino ang magbibigay sa inyo ng pagkain.
Para kung nararamdaman nyo na gutom kayo, mayroon na kaagad kayong pagkain. Tapos Nay, eto may mga dinala kaming mga mga noodles. Ayan. Tapos Nay, huwag ka nang mag ano Nay, magkape kasi kailangan mo ng gatas. Ito Nay, meron tayong Adult Plus. Ayan Nay, tapos ito Nay, pag nagutom kayo na wala pa kayong sinaing, pwede muna kayong kumain ng biskwit. Yan.
Salamat.
Tapos na, siyempre, kailangan din natin maligo. Mayroon din kaming biniling sabon. Tapos ito na, uh, bali, nag-ano rin kami ng itlog. Kasi ang itlog, pampalakas daw yan. Ito na, dito ko na lang ilalagay. Tapos na, nagsama rin kami ng asukal. Pero huwag kayo masyadong mag-aasukal.
Oo.
Kasi ba- bawal na po sa, ano talaga, bawal ang sobrang asukal. Tapos ito na, uh, pag walang ulam na maluto, meron naman tayong sardinas ang mabilis buksan. Ayan. Bali mga idol, yun lang yung dala natin kay nanay. Uh, para sa mga magbibigay mga idol ng tulong, message na lang kayo sa amin. So dito mga idol si nanay natutulog. Nay, papasok kami sa kwarto nyo.
Oo. Ito. Nako.
Bali, ayan mga idol. Ah, uh, pwede rin tayo magbigay siguro kay nanay kung may gusto dyan, uh, maglagay, magbigay ba ng mga lagayan ng damit. Kung lahat tayo titingin sa paligid, makikita natin yung mga tao na mga karapat dapat tulungan. Siguro walang walang makakaramdam ng gutom, walang kagaya ni nanay na uh, naghihintay lang kung sino ang magbibigay. Nay, ayan po Nay.
Salamat.
Um, bali, kung may magbibigay Nay ng tulong, ipapaabot namin sa inyo.